Ako po si Missus Maria Lourdes B. Sabido, the M S W D Officer of Sual, Pangasinan.
Yes, ma'am, unahin ko na po yung ah, beforehand na naging paghahanda po ng inyong hanay para mapaghandaan nga po natin itong ah, mga possible na epekto nito.
Um, uh, nag-conduct po ang M D R R M O ng uh, emergency meeting regarding the uh, Typhoon Kristine. So naghanda na rin kami ng ano ng uh, may plan na rin kami kung ano yung mga dapat gawin and nag-prepare na rin kami ng uh, uh, modular tent para sa pag-conduct ng preemptive evacuation uh, sa families, especially along the coastal uh, barangays. So as of today, twelve thirty, uh, meron kaming one hundred thirty-seven families uh, with one, five hundred forty-five individuals. So since yesterday, uh, meron na kaming provision of hot meal, dinner, and kaninang umaga for their breakfast, and for this lunch meron na rin. So last night din, uh, nag-conduct kami ng uh, games para sa mga bata pa, bago sila um, matulog at magpahinga na rin kasi napagod din sila sa uh, pagdating ng kanilang uh, pagku- sa pagkuha ng mga uh, mga, mga pamilya sa coastal area. So ngayon, uh, kumakain na sila ng lunch. Uh, so wala naman kami nakikitang problema. Uh, before taking their lunch, uh, nagka-conduct din kami ng ano, uh, horror movies para sa kanila. So uh, sa ngayon, okay naman po sila. Okay na okay sila. Nagpre-prepare na rin ang L G U ng uh, hygiene kit para sa distribution later.
Ma'am, can we identify the barangay sa pinanggalingan po nitong mga evacuees po?
Uh, we have three affected barangays, uh, Pos-, uh, Poblacion, Cabalitian, and Paitan West as of now.
Mm. As of now. Ah, so, three barangays lang po talaga yung pinaka-apektado.
Yes. Yes. Sila lang.
Equi Opo, equivalent to more than five hundred individuals po ito.
Yes po, ma'am.
Ma'am, ah, ila, ano pa po yung mga possible in the future na maibibigay po nating assistance for our evacuees?
Uh, sa ngayon yung ano, uh, nag-request kami ng, I don't know, it will be granted uh, sa M H O.
Mm.
Kasi kinuha naman nila yung mga kailangang uh, maibigay sa kanila. Hopefully mag-grant nga yon. Yung mga hygiene kit nila, o yung additional pa rin mga gamit na kakailanganin nila dito. Pero as of now, wala naman kami nakikitang problema sa kanila.
Ma'am, inaasahan niyo ba na may mga parating pa na families dito?
Di. Um, Hopefully wala na. Kasi parang nakuha na namin silang lahat. Parang sila yung talagang uh, every disaster or calamities na kailangang mag-evacuate sila, sila talaga yung kinukuha namin.
Yes, ma'am, may nari, ah, yung isa pong na-interview namin, meron daw pong ipinapamahaging mga bitamina.
Oo. Kanina po, nandito rin po yung mga, ay yesterday nandito na rin yung mga health personnel. Kasi may nakikita kaming mga batang inuubo. So, automatic naman po pagka meron kaming evacuees, nandyan din po silang naka-alalay sa amin. Kasi part din sila ng council. Nandito rin po kanina yung mga pedia doctors namin and including our municipal health officer uh, with uh, her staff. Nandito po sila kanina.
Yes, ma'am, last na po, how close po yung moni- uh, coordination niyo po with other barangays, regardless po na hindi po sila masyadong apektado, pero still, nararanasan po nila yung epekto na.
The, yes. Ma'am, dito kasi sa Sual, uh, with uh, the initiative of our M D R R M O, uh, nag-ano siya ng G C namin, M D R R M C and B D R R M C. Kaya uh, updated sila, updated kami sa mga reports especially. Okay.
Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am.
Okay po.